Ito naman po, mga bossing ko, tuturuan ko po kayo kung paano kayo makaka-attract ng swerte. Lalo na kung kayo may negosyo, tapos kayo ay mananaya, kayo po ay may karamdaman. Ngayon, alam niyo po ba, mga bossing ko, na ang oregano ay nakakatulong upang sa ganon kayo po ay mas higit na maka-attract ng swerte? Ito pa, mga bossing, yung amoy po ng oregano ay nagtataboy ng mga bad spirit. Kaya kapag ka parang feeling ninyo ay paborito kayo ng kamalasan, huwag ka magpapawala ng oregano dahil makakatulong po ito para yung kung ano man yung pagsubok nyong pinagdadaanan ay kaagad nyo itong malampasan. Ngayon po, mga bossing, kasi yun nga po, nagtataboy siya ng mga negatibong enerhiya. Kapag yung mga negatibong yan ay naipon sa loob ng inyong tahanan or ng inyong negosyo, yan po, mga bossing ko, ay asahan ninyo na parang imbis na masusolusyonan ang problema ay madadagdagan ang problema. Kaya kailangan meron tayong pantaboy ng malas bukod sa inyo pong sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon. Kung ikaw po ay laging mahina ang benta, isulat nyo po dito, magkaroon ako ng malakas na benta or magkaroon ako araw-araw na malaking benta, magkaroon ako ng maraming pera, ganun po, mga bossing. Or kaya po, mga bossing, halimbawa kayo ay laging talo, isulat nyo yung numero po ninyo, pagkatapos sabihin nyo po dito, mananalo na ako ng jackpot. Or kaya kayo po ay laging may karamdaman, isulat nyo po dito, gagaling na ako. Or kaya kung sino man yung miyembro ng pamilya ninyo, gagaling na si ganito, si Bunso, gagaling na si ate, gagaling na si ganito. Sabihin nyo po lahat yung gusto po ninyong sabihin po dito na paggaling ng inyo po, ninyo po or kaya ng isa sa miyembro ng pamilya. At pagkatapos nyo po isulat po dito, mga bossing ko, eto pa, mga bossing ko, ay ibibilad nyo sa sinag ng araw hanggang alas 8 ng umaga. Makalipas ang alas 8 ng umaga na naibilad nyo na po siya, ilagay nyo po siya, mga bossing ko, sa inyo pong kaha, or kaya ilagay nyo po sa inyo pong bag, or kaya po ilagay nyo po ito, mga bossing ko, sa ihang nyo po. Halimbawa ikaw mananaya, ihang nyo po siya, isabit nyo po siya. Talian nyo po siya, mga bossing ko, ng pula at ilagay nyo po ito, mga bossing ko, sa may bintana po ninyo. Gawin nyo po ito, mga bossing ko, ng isang beses lamang at ito po ay makakatulong upang sa ganon higit ka na maka-attract ng swerte lalo na sa pera. Kung kayo po, mga bossing ko, ay naniniwala at nais nyo po itong gawin, lumarga po kayo. At makakatulong po ito upang sa ganon kayo po ay mas maka-attract ng swerte. Kung naniniwala ka, mga bossing ko, mag-focus ka habang ikaw ay nagwi-wish. At ito po, mga bossing ko, ay magugulat ka sa mga magandang resulta na magaganap. Yung mga tipong hindi nyo inaasahan, maaaring maganap po yan. Ngayon po, mga bossing ko, ikaw ay naniniwala at nais nyo na po itong gawin, lumarga na po kayo. Kahit anong araw nyo gustong gawin, gawin nyo na. At ito po ay makakatulong upang sa ganon, kung ano man po yung mga ninanais nga po ninyo, ay makatulong po ito at kaagad po itong maganap. Kaya kung kayo po naniniwala at nais nyo po itong gawin, ay siya, mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.